So yo, what's up mga brad? So ngayon i-unbox po natin yung para sa box ni Mister Customer, Mister Humphrey Ruiz ng Leyte. So ngayon i-unbox po to namin yung para sa mid-high bullet box mo sir. So at ito po ang gagamitin sa kaniyang mid-high bullet.
This is M C V Cebu Box Maker, the best.
So ayan na po, Mister Humphrey Ruiz ng Leyte. Ah, ito po ang gagamitin natin sa mid mo. Bali dalawang piraso po to. Ah, ito lang po ang isang bubuksan natin. At ito po ang kaniyang driver unit. So ngayon bubuksan po natin.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.
At ang tatak nito, Thunder seventy-two. Live Pro po ang brand.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is M C V Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad, D twelve mid-high bullet, apat na box. Yan po ay in-order ni Mister Customer, Mister Renz Allison de la Puente ng Canduman, Mandaue. At ito po ang nakaload mga brad, P A one to fifty. So ayan. At itong driver unit na B C S four fifty. So ayan, isasauli po muna natin yung takip para maisound test na po ito natin.
M C V Cebu Box Maker.
So ayan, tapos na po natin ay kabit yung takip sa likod. At nung time na pinipick up na po nila ang kanilang item, may nag-birthday pala sa isa sa ilang kasama. Kaya pinatugtugan po namin ng birthday song. So yo, what's up mga brad, ang laki po naming pasasalamat ngayong araw na to. At malaki po ang pasasalamat namin sa ating Panginoon nang dahil po ay yung target namin na two hundred thousand bawat buwan ay nakuha na po namin sa loob lang ng dalawang linggo. Ngayong araw na to, nakuha na po namin yung two hundred thousand, yung target namin sa isang buwan. So kung may kikitain man po kami simula bukas hanggang sa katapusan, ay bonus na po namin yon. Dahil pizza sixteen pa po tayo ngayon. So meron pa tayong ilang araw na magkaroon ng bonus kung sakali papalarin po tayo na magka-customer. Yung sinisip namin kanina at yung dineliver namin, bale sumubra po to ng fifty thousand. So ngayong araw na to ay nakuha na po yung pang last week ng Pebrero. So malaki po na.
So yo, what's up mga brad, kung may shipment man po kami kahapon, February fourteen, two thousand twenty-five, yung patungo sa Manila. So ngayon may nag-pick up na naman po dito sa amin. Dalawang D twelve mid-high full range S R X copy. So ayan po. At ito po ang kunting sound test namin. Ipaparinig po namin sa inyo kahit sandali lang.
M C V Cebu Box Maker. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.
Ito si Mister Customer, matagal na po raw to siya nagkasubaybay sa aming mga post or sa aming mga video. Pero ngayon lang po siya nagkakataon nakapunta dito sa aming site. At ang sabi pa niya, ilang beses na raw siya nag-message sa aming messenger pero wala po kaming reply. Kaya nakadesisyon po siya na magpunta na lang po dito sa aming site. Dagdag pa niya, matagal na raw siya na gustong magkaroon sa aming mga speaker box. Dagdag pa niya, hanggang sa post lang daw siya nakarinig noon sa aming mga sound test. Ngayon, personal na po niya napakinggan yung aming sound test. So yo, what's up mga brad, ito po ang dahilan na hindi po ako nakapag-live dito sa aming site mga ilang araw nang dahil nakumpiskit po ang aking lisensya sa L T O. Dahil lang po nitong isang bumbilya na nagkahalaga ng twenty pesos. Ito paalala lang po ito mga brad, lalo na po sa katulad kong driver, kailangan po natin i-check yung ating mga ilaw lahat. Galing po sa headlight, signal light, tail light, o plate light. Kailangan po function po lahat ng dahil napakamahal po ang singil nila mga brad. Tulad na lang sa akin mga brad, isang bumbilya na nagkahalaga ng twenty pesos ay katumbas ng six thousand penalty. Napakamahal mga brad, napakasakit po sa damdamin pero wala po tayong magawa. Actually, umiilaw man yung aking tail light. Ang brake light lang ang hindi gumagana. Kaya nakumpiskit po ang aking lisensya sa L T O. Napakadaming proseso mga brad, dumaan pa tayo sa M B I S. Tas may schedule pa tayo magseminar kapag bigyan po nila tayo ng demerit number ten. Sa susunod natin na rin yung mga brad ay dumaan po tayo sa exam. So yo, what's up mga brad, nang dahil ay pinarusahan po ako sa L T O at pinagmulta pa ako ng six thousand nang dahil lang po sa aking brake light na hindi gumagana. So dito sa video ito ay may parusahan din ako. Isa sa aking follower. Nako, kung sino ka man, humanda ka. Alam niyo ba kung sino ang follower na paparusahan ko dito sa video ito? Walang iba kundi ito, Mister Alex Mayordo. Dahil sa palagi mong pagsishare sa aming video or sa aming mga post, isa nito ay sa iyo na. Kung mapapanood mo tong video na to, ay isend mo sa aking messenger ang GCash number mo. Nang dahil po sa palagi mong pagsishare sa aming mga post, so bigyan ka namin ng pangpasaya. So sa iyo na po tong isang piraso. So kung mapanood mo tong video na to, isend mo na sa aming messenger yung GCash number mo. Promise, sa inyo na to. Dahil sa palagi mong pagsishare sa aming post, bigyan ka namin ng bilang pasasalamat namin po sa inyo. So ayan, sa iyo na to.
M C V Cebu Box Maker.